Napansin ko na madali akong sipunin, madali akong ubuhin pag yung napapagod ako. Tapos nang in-x-ray ako, may nakita ditong maputi, akala ko wala na akong baga eh. At nagkasakit na talaga ako, na-confine na ako. Siyempre natatakot ako, kala ko nga ay lung cancer na ayaw lang sabihin. Talaga Lord, tinanggap ko na to. Ito na yata yung bigay mo eh, pagsubok mo, tinatanggap ko na. Magandang hapon po. Ako po si Yoli Bantilan, taga Santo Tomas, Batangas. Ako po ay 70 years old na. Noon pong mga 60s ako, nagtitinda ako ng lutong ulam. Kumbaga may kantin ako. Tapos ang ginagamit ko ay gas, uling at kahoy kasi madami akong niluluto. Pag yung mga matitigas sa kahoy, mga dinuguan sa kahoy yon. Sa uling naman yung mga sinaing na isda, yon, gatong, kasi nagtitipid ako sa gas eh. Tapos, ayun na, inubo na ako kasi ang uling pala mas nakakaubo talaga. Napansin ko na madali akong sipunin, madali akong ubuhin pag yung napapagod ako. So, ganun ang nangyari. Nung ako ay nagpa-check up, hanggang sa nagkasakit na talaga ako. Na-confine na ako sa St. Vincent Hospital sa Santo Tomas. Tapos nang in-x-ray ako, may nakita dito maputi, akala ko wala na akong baga eh. Doon na nakita na may ubo. Ubong allergy na yung nakarecord sa akin eh. Na ibig sabihin, matagal na kasi hindi ako nagpapa-check up. Akala ko ubo-ubo lang. Eh nung mga, hindi na siya tumitigil, at nagkasakit na talaga ako, na-confine na ako. Siyempre natatakot ako, kala ko nga ay lung cancer na ayaw lang sabihin. Cough allergy ang nakalagay doon. Tapos nung lumabas ako sa ospital, nagkaroon ako ng hika. Kaya itong face mask, wala pa tayong COVID-19, nakareseta na to sa akin. Mag-face mask na ako. Kasi nga, lahat ng naaamoy ko, bawal na sa akin. Bawal ang mabango, bawal ang mabaho, bawal yung mga ginisang bawang, bawal sa akin. Kaso wala akong ibang hanap buhay kundi yun. Sipon ko, masakit na yun dito ko hanggang dito sa mata, masakit na yun. Hindi ako makahinga. Kaya lagi ako nito, kahit natutulog ako, sabi ng doktor, kahit natutulog ka, kung kaya mo, kayanin mo na may face mask. Nung panahon kasagsagan pa ito, hindi ako gaano nagluluto. Kasi nga pag naamoy ko yung bawang at sibuyas, ubo ako ng ubo. Nung hindi ako gumagaling, kasi nagdadasal naman ako, tapos nagpapa-check up naman ako, nakapagpa-check up ako kay doktora. Yun ang nakapagsabi sa akin, "Nanay, ginawa ko na po ang best ko. Bakit hindi ko kayo mapagaling?"
Eh sabi ko, hindi ko nga ako alam din eh. Gusto kong gumaling pero wala eh. Hindi ako gumagaling. Hanggang sa, nung nagdadasal ako, sabi ko, Lord, kung talagang binigay mo na to sa akin, ayaw mo na akong pagalingin, tinatanggap ko na ng buong buo. Tinatanggap ko na siya. Kaya lang, ang hirap. Basta nakikita ko yung pag nagpapa-x-ray ako na may puti dito, talaga, Lord, tinanggap ko na to. Ito na yata yung bigay mo eh. Pagsubok mo, tinatanggap ko na. Dahil po dito sa Synergreens, umokay na talaga ang pakiramdam ko. At talagang okay na okay siya. Wala na yung ubo ko, talagang tumigil yung ubo ko, wala na yung sipon ko. Sabi ko sa mga kasama ko, huy, wala na yung ubo ko. Hindi niyo napapansin, wala akong ubo, wala akong sipon. Napapaganon siya. Kung ano, sabi nila, kung ano, wala na ano. At saka malakas ako. Malakas ako. May ubo man ako, pero wala na talaga yung maputi dito sa baga ko. Kasi nga nagpa-laboratory ako. Wala na lahat. Nung nagpa-laboratory uli ako nung first week nitong Feb, wala na, okay na siya. Okay na lahat. Kailan lang ako nag-take nito? December lang eh. O 2 buwan pa lang. Umokay na ako. Napakaginhawa, ang laki-laki ng diferensya. Kasi ngayon, salita ako na salita, hindi ako inuubo. Pero ngayon, no, dire-diretso ang salita ko. Hindi ako inuubo. Napakaganda niya, napakagaling niya. Marami pong salamat sa Synergreens. Kung hindi dahil dito, siguro hanggang ngayon, inuubo pa rin ako. Nang dahil dito, ay nagpapasalamat ako una sa Panginoon. Una sa Panginoon, at pangalawa dito sa Synergreens. Subukan nyo at napakaganda po. Marami pong salamat.